Ang pasa o bruise ay isang klase ng injury sa balat na nagreresulta sa isang skin discoloration o black and blue na mark sa balat. Ito ay common na injury na kadalasan ay dahil sa trauma o pagkakabugbog ng balat o laman. Ang pasa ay dulot ng damage na blood cells na nakatago sa ilalim ng skin surface. Ang pasa ay maaaring makuha ng kahit sino at sa kahit anong edad. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Madalas ay nagkakaroon tayo ng pasa dahil sa pagkabangga sa isang matigas na bagay o physical injury. Narito ang mga sanhi ng pagkakaroon ng pasa sa balat. 1. Injuries. Ang pasa ay maaaring makuha dulot ng injury sa exercise o sports. Kasama na rito ang mga bali sa buto, dislocation, pilay, pamamaga ng muscles, at punit na tendons. Ang mga injuries na ito ay dahil sa sobrang exercise o labis-labis na oras sa sports. 2. Concussion. Nagiging sanhi rin ng pasa ang concussion o mild na brain injury sa matapos ang trauma o pinsala sa ulo. 3. Thrombocytopenia. Ang thrombocytopenia o ang pagkakaroon ng mas mababang platelet count kaysa sa normal na bilang nito ay isang sanhi rin ng pagkakaroon ng pasa sa balat. Ito ay nakukuha mula sa iba't ibang health conditions. 4. Leukemia. Ang sakit na leukemia ay nagiging sanhi rin ng pagkakaroon ng pasa. Ang leukemia o iba't ibang types ng blood cancer ay nangyayari kapag nagkaroon ng maraming white blood cells sa bone marrow ng isang tao. 5. Head injury. Ang head injury ay isang sanhi ng pasa na nakukuha sa pinsala sa skull, brain o sa scalp ng isang tao. 6. Bleeding disorder. Ang bleeding disorder na tinatawag na hemophilia A ay nagdudulot din ng pasa sa balat. Ito ay nagaganap kapag ang isang tao ay kulang sa proteins na kinakailangan para sa blood clotting. Dahil dito, nagkakaroon ng suliranin sa blood clot. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!